Question ng ah, subscriber natin na kung pwede raw bang gawing multitasking yung kanyang ah, trabaho nang walang dagdag na sahod. So ito yung ah, sitwasyon ng mga empleyado na nadadagdagan ng kanilang mga responsibilidad. Ngayon, ang tanong lang, may batas ba na nagmamando na dapat sila ay mabigyan ng ah, dagdag na sahod sa kanilang ah, added responsibilities, no, dun sa kanilang multitasking? Discuss natin yan pagkatapos nitong ah, shout out natin sa ating mga masugid na taga-subaybay, no, sa mga subscribers and followers natin dyan dito. Sa isang ah, employment ah, arrangement kasi, syempre, ah, parang ano yun eh, ah, gaya ng mga ordinaryong ah, kontrata natin yan na merong offer and acceptance, no? Ah, ibig sabihin, offer, ito yung offer ko na trabaho sa iyo. Tsaka base dun sa offer, kung i-accept mo ba, no? So diyan pumapasok yung ah, elemento ng isang ah, kontrata, no? Ah, meron kang consent, object, and consideration. Pag sinabi mong consent, syempre, eh, pumayag ka na makipagkontrata. Object, ano ba yung pinag-uusapan ninyo? Trabaho, no? Services. Consideration, bayad sa trabaho, no? Ah, sahod. Tsaka sa part ni employer, of course, yung equivalent service na kailangan gawin ng isang empleyado. Ngayon, kung nagkontrata kayo, alam naman natin na bawat tao may kanya-kanyang competence. So, ina-applyan mo lang naman ang trabaho na sa tingin mong sakop ng iyong kapasidad.
Ang mga kumpanya naman, naghahanap lang din sila ng mga tao na magsasatisfy ng kanilang pangangailangan, no? Ang tawag naman sa mga H R dyan, meron silang manpower specification. So gaya niyan, halimbawa, uh, college graduate, kung anong course yan, business management, no? Uh, number of years of experience. And take note, hindi na pwede ngayon yung age and uh, yung uh, gender maging basis ng uh, hiring, no? Now, with that, ang mga kumpanya, syempre, kapag nag-hire ng empleyado at nagkasundo sila dun sa certain uh, scope of work, yun na yung gagawin ni empleyado, no? So ngayon, kung uh, based on the scope of work na gagawin niya, meron siyang duties and responsibilities, nag-uusap sila diyan kung magkano ang bayad sa kanya, per month ba o ganito, ganyan, o mga benefits, no? Ngayon, um, kung sinasabi nitong uh, subscriber natin na pinagmumultitasking, parang ibig sabihin, dinadagdagan ang responsibilidad. So parang ang point niya, nawala na doon sa usapan, pero walang dagdag na sahod. So ang tanong kasi natin dyan, what made you say na ang pinapagawa sa'yo ay wala na sa inyong usapan, no? Can you easily identify ano lang yung uh, scope ng trabaho mo at ano yung hindi? At can you, can you justify na itong ginagawa, pinapagawa sa'yo sa multitasking ay labas na to sa trabaho mo? Ngayon, kung meron na silang usapan halimbawa, no, sa kanilang kontrata nakalagay, job description, tapos yung sabi nitong ating subscriber, nadagdagan, nagkaroon ng multitasking. Ibig sabihin multitask, marami nang gagawin na base doon sa pagkaintindi natin sa kanyang comment na labas na ito doon sa kanilang scope of services na pinag-uusapan or technically duties and responsibilities na mga ngayon wala namang dagdag na sahod. Well, ang role kasi dyan, siyempre, in theory, kung lagpas na doon sa mga dapat mong gawin na ginagawa mo, pwede mong tanggihan, di ba? Uh, kasi may kontrata kayo eh, may usapan kayo, uh, hindi na yun ang usapan ninyo. So, in short, pwede ka nang tumanggi na gawin ng bagay na hindi naman ninyo napag-usapan. Lalo pat may bayad na may sahod na katumbas doon sa ginagawa mo, na pag sobra na, eh, naturally, dapat hindi na i-require ang uh, sarili mo para gawin yon.
Pero sabi nga nila, it's easier said than done yung mga ganitong sitwasyon. Bakit easier said than done? Kasi may mga trabaho tayo na hindi ganon ka clear cut, no? Kung saan ang uh, hangganan, ang dulo ng dapat mong gawin. As opposed to mga trabaho na clear cut naman by the nature ng uh, responsibilities. Halimbawa, kinuha ka as uh, crane operator. Pag crane operator ka, napakalinaw na mag-operate ka lang ng crane, di ba? Tapos ngayon, pinag, uh, pinag-encode ka, eh, hindi mo talaga, uh, ano yun, uh, competence yun, di ba? Nag-N C two ka ng mga ganyan, tapos bigla kang pinag-encode din sa opisina pagka wala kang ano, uh, duty as a crane operator or in addition to your duty as crane operator. Nagmo-multitask ka na, no? Tapos, uh, pinagagawa ka ng mga invoices, no? Multitasking, di ba? Task one mo, crane operator, task two mo, encoder, task three, uh, taga uh, ayos ka ng mga invoices, no? Kung ganun ka clear cut yung trabaho mo, madali mong uh, objectan yan, madali mong tanggihan uh, dahil uh, kitang-kita naman. Unfortunately, hindi lahat ng trabaho clear cut, no, ang responsibilities. May mga trabaho talaga na maraming gray areas, no? Hindi mo alam kung sakop pa ito o hindi. And that requires uh, specific uh, presentation ng mga dokumento, ebidensya, no? So, halimbawa, uh, kinuha ka as uh, secretary, no? Bilang secretary, siyempre ikaw taga-asikaso ng mga affairs ng uh, boss mo, no? So, sa pag-asikaso ng affairs ng boss mo, eh, hindi mo naman na uh, nalagyan yan ng demarcation na hanggang dito lang, hanggang ganitong uh, affairs lang sa opisina ang aasikasuhin ko, the rest hindi na, no? Which uh, part ng mga affairs ng trabaho ng boss mo, ang masasabi mo na part pa ng task mo at alin dun yung part na hindi na. Di ba? So, depende sa trabaho na kung clear cut ba, no? Kung clear cut yung gagawin o hindi. Now, kung clear cut naman yan, at kita naman na ma-abuse ka, then you can really object. And uh, pag nag-object ka, siyempre, tatanungin ka niyan, bakit? Then you can uh, say na you need additional salary or wage, no? Kapag hindi clear cut, mag-argue kayo dyan. Kasi siyempre sabihin, hindi, part ng trabaho mo yan. Sabi mo naman, hindi. So, ang bagsak nyo, labor pa rin.
Ah, ang batas, wala namang nakalagay dyan na kailangan dagdagan ng sahod mo kapag ka may additional responsibilities ka. Walang, walang ganon, ano? But may provision tayo sa batas na pwede mong tanggihan ang trabaho kapag hindi na ito sakop ng competence mo, no? Ah, lalo na kung ito yung mga trabaho na would uh, result in injury sa'yo, no? Ah, gaya ng isang naging kliyente namin na parang truck driver, dump truck driver, eh may konting alam lang sa backhoe or something, pinag pinagbabackhoe na, no? So pwede niyang tanggihan kasi baka pwedeng makadisgrasya yun, ano? Yung mga ganyan. Now, kung ah, tutuusin, um, pagdating naman sa trabaho, medyo pakiramdaman talaga yan. Kasi ang pagtatrabaho natin, hindi naman yan parang mathematical precision yung mga ginagawa natin dyan. At ang scope, eh, merong ika nga parang one plus one equals two na ganun ka-precise, no? Parang ang trabaho kasi natin sa opisina, it's more of like eighty percent relationship, no? twenty percent technical. In terms of uh, pakikipag uh, kapwa-tao mo sa boss mo, uh, pakikisama mo sa mga kasama mo sa trabaho, no? Um, sa ganong level yon. Ngayon, when you talk about human relationship, eh, hindi exact science yan. Ah, hindi mo pwedeng sabihin na parang robot kayo dyan na oh, hanggang dito lang ko, hanggang dyan lang. No, just like in my case, nakapagtrabaho din tayo, na yung naging empleyado tayo, and uh, napakahirap i-define ng line, no, kung saan. Ngayon, ang realidad is tingnan ninyo kung uh, yan bang pag-additional or multitasking ng boss ninyo, part ba yan ng parang gusto ka lang abusuhin, uh, gusto ka lang i-take advantage, gusto kang i-exploit, no? Pero kung halimbawa nakikita mo na you're a small firm, you're a small entity trying to be, become big, and yung boss mo may pangarap para sa kumpanya at may pangarap din sa'yo, eh why not, di ba? Bakit ka maghahanap ng additional na sahod kung uh, sa gagawin mo, eh, you can help your company, you can help your boss, you can help the owner achieve yung kanilang mga goals. Kung naka-align ka sa goal nila, actually, hindi mo naman iintindihin kung sobra na bang ginagawa ko o hindi or ano. Tsaka, in my experience kasi din naman, yung realidad is, If you are interested in uh, really becoming part of the organization, na a-align yung sarili mo, sometimes hindi hindi na hindi na nagma-matter kung kung sobra na ba yung ginagawa mo para sa sahod na natatanggap mo, no? Parang ang trabaho kasi parang hindi yan nakatakal na parang isang gatang, dalawang gatang, tatlong gatang, no? The way I experienced yung employment, ganun. Na the more na ini-stress mo sarili mo, eh, napasobra na ba ako, napaano na ako, parang ganyan. Eh, mas stressful yun kaysa sa stress mo na lang sarili mo na tapusin ang pinapagawa sa'yo. Parehong stressful yun eh, di ba? Hindi ka makatulog sa gabi. Teka muna, parang nasobrahan ng isa yung ginagawa ko, parang ganito, parang ganyan, parang ganito. No? Pag-iisipan mo pa rin, i-stressin mo pa rin sarili mo. Pero kung halimbawa, stressin mo sarili mo, eh, kailangan tapusin ko to bukas, kailangan matapos ko na to. Pag natapos ngayon, di ba? Satisfaction mo naman. No? I'm not saying na that is true all the time. Kung nakita mo naman talaga na exploitative na yung environment, hindi naman kailangan, pinapag... Kasi sa totoo lang naman talaga, ang uh, trabaho natin sa opisina, hindi mo naman yan maituturing na parang isang uh, mathematical uh, precision ano or uh, mathematically accurate na klaseng pakikipag-deal sa ka, mga kaopisina natin. Parang na para sabihin mong parang pag one plus one equals two, no? two plus two equals four. Pag itong job description ko, dito lang to sa kahon na to papasok, no? Uh, kasi ang ating uh, relasyon sa ating mga kaopisina, um, that's uh, eighty percent uh, pakikipagkapwa-tao, no? And twenty percent yung mga technical ba- na bagay na ginagawa natin. So doon sa mga eighty percent na kailangan natin pakikipagkapwa-tao, pakikipagay, pakikisama, um, more on human relationship. Uh, hindi yun, hindi yun na uh, nasasakop ng uh, mathematical uh, precision. Walang mathematical exactitude ang mga ganong bagay kasi nakadepende sa sirkumstansya ng buhay natin sa trabaho, no? I remember during the time na nagsisimula tayo sa ating trabaho as employee, I was not entitled to an overtime pay. Pero I subscribe, naniniwala ako sa aim ng company to become bigger, to expand, to grow. So minsan nagtatrabaho ako, hindi ko napapansin na alas dos na pala ng madaling araw. Kasi kami nasa loob ng building, hindi namin nakikita yung sunlight, no? So ako naman, uh, I was so absorbed with my work na hindi ko na nakikita, hindi ko na, na napapansin yung relo.
Uh, ang goal ko lang lagi is matapos. I would stop kapag kapagod na ako and it was only that time na parang inaantok. Kaya pala ako inaantok na kasi alas dos na pala ng madaling araw, no? Not because nagpapakabayani ako, but because I just wanted to finish the work. And hindi ako nagbibilang kasi ang iniisip ko na matulungan yung kumpanya. Kasi naintindihan ko kung anong gustong gawin ng kumpanya eh. It was a growing company. It was trying to become bigger. And uh, na-convince ako doon na gano'n. So kahit na minsan parang tingin ko hindi na parte ng trabaho ko, ginagawa ko pa rin. Halimbawa, uh, I was a trainer at that time. Eh, ang mga pinapagawa na sa akin, mga layouting na, pang graphic artist na eh. So, hindi ko naman napansin na talagang wala, halos pala wala na sa job description ko yun. Kasi nga, ang ginagawa ko parang hindi ako marunong, hindi naman ako aral sa mga graphic ganon. Pero tinry ko mag-aral on my own. In-explore ko yung that time parang Adobe Photoshop, no? Parang ganyan. So, inaral ko yun para lang magawa ko yung mga brochure na pinapagawa sa akin para sa mga training materials, yung mga ganyan, no, para sa mga marketing needs ng company. Because we were a small organization trying to become bigger. I was convinced sa ganong uh, direction ng kumpanya. So for me, uh, recalling these incidents now, parang oo nga, wala nga sa job description ko yun. Pero who cared, no? Ang sa akin lang, ma-achieve ko yung gusto ko ring ma-achieve na matulungan yung kumpanya. And uh, it was a satisfaction for me also. Walang over overtime pay, walang ganon kasi uh, supervisory level naman ako. Uh, although maliit ang sahod, pero you know, I was into the picture na later on, itong kumpanya lalaki and I will grow also professionally. Kaming lahat. Parang ganun ang nasa isip ko. So pag may mga ganun naman kasing uh, environment sa opisina ninyo, worth it naman yon na magpakabayani ka <laughs> dyan kung gusto mo. Kasi para sa inyong lahat yun eh. Pero kung ang environment ninyo is exploitative, na uh, ano, eh yung multitasking iba yan. Uh, talagang gusto ka ng uh, pahirapan ng kumpanya pag gano'n. So, depende, no? Pakiramdaman ninyo yung uh, sitwasyon sa inyong opisina and uh, respond accordingly. Kapag uh, exploitation na yan, then you have the Department of Labor, you can demand for higher salary, et cetera. So, case by case basis yung mga ganito. Guys, if you found this uh, information helpful, share na lang sa inyong mga kakilala, sa mga kaibigan ninyo. Kung may clarification kayo, drop me a comment. And again, from the bottom of my heart, lalo na dun sa mga nag-share ng ating video, sa mga nanonood, thank you very much for watching and I hope to see you in my next videos. God bless.